Hi guys, for today's video, pabiyahe kami papuntang Antipolo, mamundok kami. Dumaan muna kami ng palengke para bumili ng ulam. Ayan guys, nakabili na kami ng uulamin namin. Dumaan din pala kami ng bakery para makabili ng tinapay dahil mahaba-haba pa ang biyahe namin. Marami kami mga batang mga kasama para pag nagutom, may pagkain sila. Pagdating dito, medyo maputik na yung daan kasi nga umulan. Pero mas maganda na rin to kaysa dati. Noon talaga sobrang putik yan dito. Ayan, tinambakan na nila. Pagdating dito, meron na silang Kalawis Booster Station. Ayan, unti-unti na nag-improve ang lugar. Ang ganda ng view. At sa oras na to, nag-uumpisa na kami maglakad papuntang bundok. Ayan, tapos na pala yung tulay kaya hindi na kami tatawid sa ilog.
Engineer namin, no. Ay, yung contractor namin, no. Wa kapalit og ngipon kay gipaayo sa tulay. Yung contractor namin, maawa na kayo sa contractor namin, no. Walang ipin. Maayos lang tong tulay.
Ito talaga yung pinaka-struggle pag maulan, pero kaya nyo yan, nganong ni Inter. <laughs>
Okay ka lang, okay lang kayo? <laughs> Magantay kung may bumalintong, wala pa.
Ang ulam namin, naputikan.
Na, kumusta? Kumusta yung manok? Nakalipad? <laughs> Tanga. Balik na kami, kasama mo ako. Sabi ko dito sa gilid eh. O, di ba? Chocolate. Wow!
Umiyak dahil maputik. Ayaw na maglakad. Mukha ka na talagang taga-bundok, nin. <laughs> Nakarating na kami sa aming munting kubo. Ayan, naglinis-linis na kami at nagsisiga dahil malamok. Dito kami natutulog pag napunta kami rito. Ayan, pinapaypayan ng daspan dahil bakit daw ang <laughs> usok hindi pumupunta sa bahay. Habang naglilinis, ayan, panay ngatngat ng bayabas. Kinuha ko pala yung ulam namin na iwan sa baba na naputikan dahil nadulas yung nagdala niyan. At pagkatapos namin yan magluto, kumain na kami, di na namin binidyohan. Papunta na kami ng ilog para maligo.
May nakitang talangka, lalo na pag gabi. Ayan, nagsilabasan yan sila. <laughs> Kunwari, <laughs> nalulunod. Pauwi na kami niyan dahil gabi na. Thank you for watching. Bye!